Tingin. Parang malikot yan. Kayo talaga ng dinampot ya. Eh, gusto mo. Lumabas ka. Ulayin ka ng barangay. Lumilibot ito yung barangay. Ano naman yan? Padala po. Padala. Opo.
Mga payment ng mga uh, reseller ko sa ngayon. Ngayong cut off. So, bukas ay magsu-supplier day kami. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine na reseller. Pero yung mga nagpadala sa um, tawag nito, Smart Padala, wala po kasi siyang um, resibo. So, bibilangin natin yung total ng mga nakuha natin. Wait lang, inaano nang nililipad ng hangin. So, tiyaga lang po kayo. Sa una, mahirap po talaga mag, maghanap ng buyer. Umpisahan nyo po yan sa mga kamag-anak nyo. Ma, uh, sila yung aalokin nyo na bumili ng mga items, ng mga ititinda nyo. Kasi kami noon, nag-start din po kami sa wala. Walang buyer. Hanggang sa post lang ako ng post. Wala akong sawa na mag-post. Sa mga G C, marami pong group ng mga buy and sell. Hindi ko na isasama tong twenty twenty. Pagkain na namin yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-two, five, six, seven, eight, nine, ten, twenty-three, one, two. So, twenty-three thousand two hundred. Sa, sa isang cut-off lang po ito, guys. Pipicturean ko para sa proof. Kailangan nyo pong magpicture ng mga proof nyo para marami po kayong mahikayat na mga buyer. Kasi pag wala po kayong proof, ibig po sabihin yan, scammer po kayo. So, ganun po sa online. Kung gusto nyo pong mag, ano, mag-online business, mag, gaya, gaya nito, lahat po ng mga proof, uh, dapat mayroon kayong picture at ipopost nyo yan sa F B page nyo na ito yung proof nyo for the payment today. Saglit lang. So, yan guys. Maganda kapag halimbawa marami na kayong customer kasi hindi lang ganito yung, hindi lang ganito. Siguro ng last, last cut-off namin, uh, ganito rin. Pero yung pinaka hindi namin makakalimutan na mag-supplier kami is yung hawak-hawak namin ay forty-five thousand. Alam ko na marami rin na mga katulad ko na mas malaki pa yung kanilang mga nare-receive na mga payment kasi sila matagalan na talaga sila. And guys, kung gusto nyong bisitahin yung page namin, um, ilalagay ko po yung link sa baba. <clears throat> Isa Las Cosas All Shop and then uh, Variety Merchandise. Yan po yung mga page namin. So, visit lang po kayo para magkaroon kayo ng idea kung paano ba mag-post ng ano. At saka, pwede nyo rin po akong i-message sa aking F B, uh, Rakiteras Vlog. Kung gusto nyo humingi ng advice at magpaturo kayo, ay willing po akong magbigay ng uh, tut-, uh, anong tawag dyan? So, willing po ako magbigay ng advice sa inyo at uh, kung gusto nyo magpaturo, tuturuan ko po kayo. So, bukas, samahan niyo po kami ni Variety Trends. Magdidivisoria tayo para supplier day naman. Thank you! Punta na kami ngayon sa Divisoria. Punta kami guys sa sakayan ng uh, jeep. Ang layo ng sakayan ng jeep. Nagpapawis na ako.
Saan banda?
Sa hita. <laughs> See you guys sa Divisoria.
A few moments later.
Mahal, yung ano mo. Tuloy. Pagpapasok, pipila kami. Hi. <laughs> Ah, may pintura siya. Nakalimutan ko pala yung ano. May, may Facebook ba kayo niyan?
Meron.
Pahingi nga ako.
Ah, na-search na. May signal ka, te?
Wala. <laughs> Ang dami, my God. As usual, guys, siya ang taga-buhat. Exit!
twenty-five.
Walang, walang exit? Magkano yan?
Ito, din, one hundred. At tagwa one hundred. Tama muna ha. Ha? Wala na, diba? Wag, kasi ma basa na yun. Basa na eh. Diyan tayo sa kabila. Diyan tayo. La la la. La la. Siksikan na, no? One year old, wait lang. Ay, walang Tinkerbell. Kung nag-order sana sa akin ng Tinkerbell, eh. Walang Tinkerbell, eh. Okay na taman. Hello guys, kakain po muna kami. Um, eleven pa lang, pero marami na po kami napamili. Ayan, nag-order dyan si Habi.
Kain muna kami guys.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Guys, as usual, isang rice sa akin and then dalawang rice sa kanya.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dalawang bayad lang yan. Nakakupit siya ng seventy pesos. Nakakupit siya ng seventy pesos. <laughs> Lahat daw ng kargador may tip. <laughs> Di ba? Ang dami niya nang nakupit. Tara.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Sabi ko, yan ang ipapang ano ko.
No, I don't want no rest.
Kasi malo malobat lang to eh.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Nasa nine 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 mall po kami. Third floor. Dito po yung mga casing.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Mall two. Building two. Ito naman yung mga uh, pang-kids.
Dito ako bum dito ako bumili ng sasakyan ko.
Kung gusto niyo bumili ng mga pang-kids, dito lang po matatagpuan. Ang dami. Ayan, ang dami. So, tatawid kami dito sa building two. Ay, hindi pala tayo tatawid. Dito tayo mag-exit. So, guys, wait lang. Pupunta kami sa supplier. Siyempre, secret lang muna yon.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound.